Nakatakdang dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa tenth Asian Conference sa Singapore sa programang A Conversation with the President of the Republic of the Philippines. Inaasahang ilalatag ng punong ehekutibo sa international community ang mga pagsisikap ng kanyang administrasyon para mapabuti ang pamumuhay ng mga Pilipino sa harap ng iba't ibang hamon sa loob at labas ng bansa. Si Pangulong Marcos Junior ang unang nakaupong Pangulo ng Pilipinas na haharap sa Asia Summit ng Milken Institute. Kabilang din sa mga dadalo dito si Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Bukod sa summit, makikipagpulong rin ang Pangulo sa iba't ibang business leader para mapaigting pa ang economic ties ng Pilipinas at Singapore. Samantala, inimbitahan din ni Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong si Pangulong Marcos Junior na dumalo sa finals ng Formula One Singapore Grand Prix twenty twenty-three.